Mahigit naman sa 100 supporter ng New People's Army sa Samar, sama-samang sumuko at nagpahayag ng suporta sa gobyerno. Detalye ng balita, RH34, Jane Bantayan. Jane.
Magandang Umaga, Pilipinas Report.
Umabot naman sa mahigit 100 ng mga dating supporters ng Batakang Organisasyong Pampartido BOP at Unit Militia o YM sa Matuguinao, Samar ang nanumpa at nangakong tatalikdan ang pagsusuporta sa grupo ng New People's Army. Kumalas na ang mga ito sa pagsusuporta sa nasabing miyembro ng NPA sa kanilang lugar. Ginanap ang sama-samang panunumpa sa Municipal Cultural Center kung saan naroon mismo si Brigadier General Carmelito Pangatuhan, Commander ng 803rd Infantry Peacemaker Brigade, kasama ang mga local officials, partner agencies at community members na nagbigay ng mensahe ang nasabing opisyal sa nasabing mga former supporters. Naniniwala ang AFP na ito ay daan sa mas mapayapa at progresibong lugar ng Samar. Noong nakaraang mga taon, una nang naganap ang pagsusurinder ng mga supporters sa aktibong pakikipagtulungan na rin ng mismong mayor ng lugar sa Matuguinao, Samar. Mula sa Aksyon Radyo Catarman, RH34 Jane Galit Bantayan ng DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.